Good morning, good morning everyone. <clears throat> Ay bitaw. Maayong buntag kaninyong tanan. Char. Kada bitaw mag-vlog ta. Pagkahuman bitaw magtuna-una ta unsay. Kada bitaw unsay ah, unsay atong sultihon ba? Oo nga. Ah, wala kay. Uy, good morning everyone. So guys, nako diri sa aning buntura ba? Aning bukid sa Makasing, no? So makikita na to na karon din na mo ni mga pugs sa pinakatuktok ako ng bundok sa ngayon. Oh, sa ngayon. Mamaya, mamaya nasa patag na naman. So guys, maganda talaga ang tanawin guys, no, di ba? Oh, so ang ganda talaga, no. Alam mo kung bakit umuusok yan? Ano daw yan eh? Ulap bumaba sa ano lupa, kaya yun. So guys, ano, nagagandahan lang ako sa ano, sa sa tawag nun? Sa ulap, oh. Di ba ang ganda? No? So pasyal tayo. Oy, parang nagtingog-tingog ni ako ang tiyanda. Hoy! Amag ka! Dali dire, buwang. Oh. May kapitbahay naman nandun sa dulo. 'Di ba ang gandang tanawin dito sa ano, sa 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 likod ko. Ayan oh, may bahay. Ayan mga bahay, magkamag-anak ng kaibigan ko, no. Oh, di ba? Oh. Yung nagtatanong kung saan tong lugar na to, sa Mindanao po ito, sa Siayan. Ano, probinsya ng probinsya ng Mindanao. Ayan po, ang ganda-ganda ng lugar. Piso na lang, langit na. So yung kasama ko ay nasa baba, no, bumili siya ng sigupan. Ay, ang sigupan naman ay tinatawag, ay yun ang tinatawag na ano, sigarilyo. Ang tawag sa lumad na subanin ay sigupan yon. So guys, so maganda talaga. Dito naman sa kabila, oh. Yan. Yan, sobrang maliwanag naman. Gala naman tayo kahit saan saan. Oh, kahit dito, dito lang, no. Oh, tingnan niyo naman ang mga ulap sa likuran. Yan. Ngayon lang yan, oh. Oh, di ba ulap? Kanina ka, kanina ulap to eh. Ulap dito. Um, pag umaga kasi bumaba yan. Pag umuulan bumaba din. Pag ano, ali.
Ay, buntag pod. Oh, na may bisita. Ay, ikan.
Malabi.
Ay, layo oy. Mga adlawon ra mo.
Sama ni diri sundalo.
Sundalo, oh, may buntag.
Ano man pangdala ninyo?
Ano na trabaho sila sa kuan?
Mulabi siguro ni.
Malabi. So guys, ano, kamag-anak ng kaibigan ko.
Matari din, eh, dilaga din.
Uy, amaw. Magjowa yun. Maguyab, maguyab to. Ay, ano, ma, ma, ma tong maguyab.
Mabita to.
Oo.
Kuang ako ang kuan.
Oo, puro sila tumboy.
Umangko na.
Ikaw, okay, red.
Bum, binuang ko.
Ano, malain ba po ng kuan. So guys, na si Papa P. Papa P, anong masasabi mo? Magtatagalog ka dapat. Dali na.
Ah, nangaopaw na.
At ang ina.
<laughs>
Magtagalog ka nga eh. Tagalog kay si tag, hindi tayo naintindihan Tagalog yung nanonood. Dali.
Buwid naman eh.
Wait.
Magbisaya na tayo dito. <laughs>
<laughs> Tukan ko na. Lain lang.
Sa orasa ta mo larga bilas.
Ayaw na magtagalog. Pag ano, pag, pag walang kamera, magtatagalog yan. Pag, na, pag may kamera naman, ah, nakalimutan ng Tagalog niya eh. Oh, ayan. Ang ulap po. Ganda ng ulap. Dito naman sa kabila. Yan. Kasama ko tulog pa. Ayan, itong nagduduyan lang. O, duyan lang kata, ah, sapat daw. Pag ano, pag natutulog ka dito sa paggabi, sa labas, sobrang lamig. Oo, nanginginig ka sa lamig. Ole. Nahiya ako eh. May bagong dumating eh. Ayan guys. Ayan. Ganda ng lugar. Yun. Parang doon sumikat ang araw, no? Dapat dito sa kabila. Oh, may dumating na ano. Ano sa'yo magipalit?
Ay, buta ara oy. Asa na nakatabay di ay? Dora? Atong nagyan? Agripo? <coughs> Bangbang mo si Joseph oy. Dalaga nga mag mag-uyab ni ng tumboy di ay.
Ha?
Mag-uyab nga tumboy ng anak niya. O, di ba? Ganda oh. O, di ba? Uy, amoy, amoy tayo dito. Oh, kita mo 'yon. Di ba? Dito kasi guys, magandang tayuan ng bahay. Oh, maganda sana kung may kalupaan ka. Kung wala kang kalupaan, eh, nagtatayo ka lang dito, eh, magtindahan ka na lang. Kung ganun. Bili ka anong dapat ano bilhin mo. Huwag ka magpautang ng pautang kasi masisira ang bakit mo. Yan. Ano sa'yo, pa sigarilyo? So ito yung bahay ni kapatid ni ano, kapatid, kapatid ni Ross. O, daming manok.
Ingon sa po nimo bilas, budget ta karon.
Yan. Kaunti na lang yung manok eh. Yaya oy. Okay, nagpasan sang buang, patay tayo dyan.
Balunukan na na diya bilas tanan ng daydah balay dito sa unahan oh. To. Sakop na po na balunukan.
Yung mga tao dito, ano, simple lang. Gising sa umaga, kain, punta sa ano, bukiran nila. Trabaho, tanghali, uwi. Yung iba naman, nagbabaon. Yung iba naman, umuwi talaga. Tapos, pagkahapon naman, ano, masaya. Masaya naman dyan kasi natutupo ka dyan, nag-iinuman yan dyan eh. Pag tanghali, wala na. <clears throat> Bandang mga nine, eleven, walang ganong tao. Tahimik na yan. Nasa bukiran na nila. Pag tanghali naman, matutulog yan. Balik naman alas tres. Sa bukiran na naman.
Oh, ayan. Yun guys, nandun yung pala yung araw. Oh. Hmm, ganda naman dito. Oh, kalsada yan eh. Yung kalsada nila dito hindi ano, hindi hindi pa espalto. <clears throat> Rough road pa. Pagdating niyan sa dulo, naku, pangit ng daan. Hmm. Yan. Tugtugan pa more. Ay, saging. Isang, isa, isa lang ang ano. Kasi yung bunga niya. Parang nahulog. Ayun oh, may bahay doon sa dulo oh. <coughs> May tao doon nakatayo. <coughs> Mahilig sila sa bundok do. Nako. Mahilig sila sa bundok. Parang ano naman dyan. Nakakatakot lang kapitbahay. At saka ano, maglalakad ka hanggang doon at, ang, at ang layo ang kalsada. Kaya mga bata rito, iba hindi nag-aaral eh. Siguro nalayuan sa paaralan. Kasi araw-araw nila nilalakad. Di, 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 di. Di. Di, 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 di. Di. Di, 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 di. Di. Di, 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 di. Di, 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 di.